Hello guys, magandang tanghali. Nandito tayo sa PICC. Ang ganda ng pangalan guys, no? Philippine International Convention Center. So nandito ako ngayon guys kasi yung pamangkin ko is oath-taking nila. So ngayon guys, ang nangyayari, wala akong ticket, nandun sa kanya. So kanina pa ako dito, mga quarter to 12 siguro, nandito na ako. Ang masaklap lang guys, biro niyo guys, oh, sa pangalan pa lang niyan, international. Walang signal dito guys. Kahit data. Sa Globe din wala. Ganito ba tayo kayaman? Kahit mga signal wala tayo. So ngayon di ako makapasok. Nakiusap ako doon sa mga gwardiya. Pinapapage ko yung kaso lang. Sa labas lang yung pwede nilang i-page. Yung nandun sa loob, di marinig kung nandun na yung pamangkin ko. Hindi nakapunta yung tatay niya dahil sa trabaho. So ako sana ang mag-escort sa kanya sa oath-taking ceremony. Kaso lang guys, yan nga, sinasabi ko sa inyo, maganda talaga yung kuha natin. Event center dito guys, yung PICC. Kahit signal guys, signal ng data, signal ng Globe, wala. Ganito tayo kayaman sa Pilipinas guys. Wala, siya lang mag-isa ngayon doon sa loob guys, yung pamangkin ko. So wala akong magawa kasi ang mga gwardiya din is mayroong sinusunod na batas sa kanila. So kailangan din natin sundin. So walang nangyari guys, dito lang ako sa labas ngayon kasi wala akong ticket. So dito lang tayo sa labas dito, paikot-ikot. So sana marinig to sa mga kinaukulan yung sistema. Ewan ko anong pangalan ng sistema ninyo nito. Signal walang wala. PICC, mahiya naman tayo dyan. Pangalan pa lang, ang ganda. Tapos sa loob, kahit sa entrance, walang signal, wala. Kahit wifi, wala nga. Nagtanong ako ng wifi, baka may wifi sa loob, wala din. Pinapalitan daw yung password. Grabe. Nakakawalang gana yung estilo dito sa atin. So hanggang dito na lang tayo guys, paikot-ikot. Dahil sa walang signal guys, di ko makontak yung pamangkin ko. So yan guys, sana marinig nila. Ganito kaganda yung kuha natin sa PICC. Di ko akalain guys. Yan. Laki ng event center na to.
Tapos walang signal kahit sa data o sa kuwan. Sa Globe man lang. Paano makita nandyan sa loob ngayon? So ayan na guys, kanina pa akong paikot-ikot, naghanap ako ng signal. Ikot ko na lang tong buong building ng PICC guys, wala talagang signal. Mahiya naman tayo. Katulad sa akin ngayon guys. Paano ko yan mahanap? Walang signal. Buti pa yung kuwan dito guys, sa probinsya. Punta ka ng bundok, may mga signal dito. Nako. Di mo akalain. Metro Manila. Under ng Pasay, PICC. Philippine International Convention Center. Nahiya naman tayo dyan. Walang kasignal-signal. Ano ba yan? Ayan guys, ikot muna ako. Hanap ako ng signal. Bye.